Hello, good morning! Magluluto tayo ng sopas. So, naglagay na tayo ng butter at saka mantika. Lagay na tayo ng bawang. Natin yung sibuyas. Lagay natin yung manok. Lagyan natin siya ng paminta. Patis. At lalagyan natin siya ng ating Magic Sarap. And lugay-lugayon. Lagyan na natin yung hotdog. Natin yung pasta. Halo-haloin. Lagyan na natin siya ng tubig. So, hintayin natin na lumambot yung pasta at saka yung manok. Ilalagay natin yung carrots. Lagyan natin yung cabbage. Lagyan natin siya ng cooking cream. Wala tayong evap, so cooking cream na lang yung ilalagay natin. Lagay natin yung broccoli. Ito yung ating sopas. Ayan na guys, nilagay na natin yung ating broccoli. So ito na yung ating sopas. Masarap ito kasi medyo malamig ang panahon, kaya masarap humigop talaga ng sabaw. Hintayin na lang natin siyang maluto. So, ayan na guys, luto na yung ating sopas. Ready na tayong kumain. Sarap humigop ng sabaw dahil medyo malamig ang panahon ngayon. Taglamig kasi dito ngayon guys sa Saudi, lalo na dito sa Taif. Sobrang lamig. Lalo na sa gabi, manginginig ka talaga sa lamig.
So ito na guys yung ating sopas. Pwede na tayong kumain. Masarap humigop ng sabaw pag malamig ang panahon. So kain na tayo guys. Thank you for watching. God bless. Ito yung ating pagkain today. Sopas.